Hello guys, magsi-sear tayo ng hipon. Yan guys. Kasi ihalo ko sa paella. Para kahit huli na idagdag, sure tayo na luto na. Mahirap yung hipon pag alanganin din sa luto. Kasi hindi natin alam kung anong mangyari sa atin. So guys, i-sear ko na. Yan. May konting mantika na dyan at saka ano. Actually, hindi konti. Dyan ko sinear yung chicken. So, lagay na natin ang hipon. Yan, tatalsik siya guys. So, lagyan natin ng konting harina. Yan. Para ma-absorb ng harina yung extra water. Yan, may timpla na tong hipon ko guys ah. May paminta na yan at saka asin. Para pag hinalo natin sa rice mamaya, hindi na siya matabang. Pero huwag niyo namang alatan kasi masama talaga sa blood pressure ang maalat. Yan. Papulayan lang natin. Para pagdagdag doon sa kanin mamaya, sigurado na tayo na luto na. Yung iba guys, yung hipon, hinahalo na sa pag-boil ng rice. Pero, ang hipon kasi, pag na-overcook yan, pwedeng maging spongy pag kinain niya. Kasi yung moisture niya, nakalabas na lahat. So, para ka nang kumain ng bubble gum. So, okay na yan siya guys. Ayan, medyo hilaw pa. Oh. Okay na yan. Maluluto na yan sa loob ng kaldero pag niluto natin ang rice. So, at least, half cooked na siya. Ayan. Thank you so much guys.